Are you afraid of crocodiles? Well, here you can find out a lot of information na maaaring hindi pa alam ng karamihan. Tara, let's find out!
Alam niyo ba na dito sa Palawan matatagpuan ang pinakamalaking crocodile sa buong Pilipinas? Halika kayo, samahan niyo ako na alamin ang kanilang istorya. Ang pinakamalaking crocodile sa buong Pilipinas ay natagpuan sa Rio Tuba, Palawan. Ito ang sinasabi ko sa inyo, ang pinakamalaking crocodile sa buong Pilipinas. Alam niyo ba kung gaano ito kalaki? 17 feet at ito ay namatay noong August 1990. Ano po ba yung pwede natin magawa sa mga balat ng mga crocodile?
Yung balat ng crocodile natin, yung magagawa natin dyan katulad ng mga belts, mga bag, yung ating mga pitaka, at mga marami pang iba na pwedeng gamitin sa mga pang-fashion natin na pang-araw-araw.
Kapag pinapakain po ba yung mga crocodile, hindi po ba sila nangangagat?
Yung crocodile, mangangagat talaga yon. Pero yung kung sabi natin kakagat ng mga tao, hindi sila kumakagat ng tao. Kakagatin nila yung mga pagkain na hinahagis natin sila sa kanila. Sila naman ay nakapaloob sa isang kulungan na semento. Kaya safe tayo doon. So, para mabusog naman sila, papakainin natin sila palagi.
Ilang years na po ba tong crocodile farm?
Ito ngayon, nagsimula kami noong 1988. Siguro malapit na kami mga 15 years over na.
Yung po bang mga crocodile, meron po ba silang kamay?
Yung crocodile, meron silang tinatawag natin na limb. Katulad nito. Yan. Ang function nito, ang ginagawa nito ay parang ginagawa rin ng kamay tsaka paa. So apat yan. Meron silang limb na apat. Sa harapan, dalawa. At mayroon din sa likod na dalawa.
Yung po bang buto ng mga crocodile, masyado po ba itong matitigas?
Hindi naman siya matitigas. Kaya lang medyo may sabihin natin na may katatagan sa pagkakadikit-dikit. Kasi meron silang socket na nakabaon sa bawat isa. So, pareho lang sila ng buto ng mga iba pa ring hayop.
Sa aking pagpunta sa Crocodile Farm ay marami akong natutunan. Ayon sa na-interview naming head ng kanilang educator, hindi daw natin sila dapat saktan dahil sila ang nag-fertilize ng riverbed. At dito nanggagaling ang mga snails na kinakain ng mga isda.
Pagkatapos, kakainin naman sila ng mga mammals na kinakain ng mga tao at ang iba ay kinakain ng mga crocodile. Ang mga parte ng katawan ng crocodile ay buntot. Ginagamit nila ito sa paglangoy. Napansin niyo ba na may mga tusok ang buntot nito? Alam niyo ba na pwede itong ibaluktot at hindi ito nakakasugat? Nakita niyo rin siguro na parang may mga bukol ito sa bandang gitna ng kanilang katawan. Hindi ito bukol kundi armor nila. Ang ulo ang pinakamalaking parte ng kanilang katawan. Panlaban din nila ito sa kanilang mga kaaway. Crocodiles have been around for over 200 million years. Marami ang nalilito kung magkaiba ba ang crocodile at alligator. Kahit ako ay nalilito, kaya nagtanong na lang ako. Ang pagkakaiba daw ng crocodile sa alligator ay ang ulo at ngipin nila. Patulis ang ulo at itaas at ibabang ngipin ang nakalabas sa crocodile. Samantalang sa alligator, pabilog na ulo at itaas na ngipin lang ang nakikita. Ang dami natin natutunan tungkol sa mga crocodiles, kaya dapat wag natin sila sasaktan dahil malaki ang natutulong nila sa ating kalikasan.